Good morning po mga ka-farmers. Nandito po tayo ngayon sa ating palayan upang magbahagi ng isang pamamaraan kung paano natin mapupuksa ang pesteng insekto na kung tawagin ay tayangaw o rice bug. Alam naman po natin na ang tayangaw o rice bug ay isang mapaminsalang klase ng insekto sa ating palay. Kapag hindi po natin ito na puksa o na kontrol, ay talagang pipinsalain po niya yung ating palayan. Mahigit 90% po ng ating ani ay mawawala. So ang pamamaraan na po ito ay natural na pamamaraan lamang. Gagamit lang po tayo ng mga materyales na hindi natin kailangan bilhin. Ang materyales na gagamitin po natin ay empty bottle po ng kagaya ng mineral water, mga soft drinks. So katulad po nito. So itong palayan po natin ay nakapalibot po. Lahat po niyan ay may nakalagay na mga empty bottle na kung saan nilagyan po natin ng liquid. Itong kulay na orange. Itong kulay na orange po na liquid ay may amoy na kung saan ay naaakit yung mga rice bug. So ang gagawin nila ay lalapitan nila yung liquid na yan at papasok sila sa loob at malulunod. So yun po ang isang pamamaraan ko dito sa aking palayan na para sa akin ay sadyang napaka-epektibo kumpara sa mga insecticide. Kasi base po sa experience ko, gumagamit ako ng insecticide, pagkalipas po ng isang linggo ay mga aktibo na naman yung mga rice bug. So hindi po sila namamatay. Karamihan po ay nahihilo lang sila. Pero sa pamamaraan na po ito, ay talagang mamamatay yung rice bug. Kapag namatay na po sila, hindi na po sila makakapagparami pa. So ito po ulit oh. Kung mapapansin natin, marami nang natrap sa loob at namatay na. So kapag namatay na sila, hindi na po sila makakapagparami. So sana po, subukan po natin ito sa lahat ng mga magsasakang katulad ko ay masubukan para mabawasan yung populasyon o pagdami ng insektong ito. So isi-share ko po yung mga detalyadong pamamaraan na ito sa ibang video kasi limited lang po tayo sa oras. Maraming salamat po. Sana po ay may natutunan po kayo.